Kumuha pala ako ng asola ngayong araw para ipakain doon sa mga alagang isda ni Papa sa bundok.
Kumuha
Kumuha rin pala kami dito ng duhat na gagawing wine ng pinsan ko at yung iba nga rito ay kinain namin at nakakatuwa nga rin talaga dahil yung mga bunga niya ay malalaki.
Ngayong umaga nga pagkagising ko ay inutusan kaagad ako ni Mama na kuhanin ko yung mga itlog na hindi na nililimliman o binabalikan ng mga manok.
Yung iba pinagkukuha ko sa kasukalan at yung iba naman ay dito ko na kinuha sa kamarin ni Mama. Pinili ko lang pala na ilaga dito yung sa tingin ko na okay na at yung sa tingin ko naman ay talagang hindi na pwede ay pinagtatapon ko na.
Nilinis
Nilinis at kinuskos ko siya dyan ng maayos bago ko siya dyan nilaga at nung naluto na nga ay sinabay na namin tong iulam ngayong umagahan. Karamihan dito sa niluto ko ay penoy o bugok na kung tawagin kasi medyo kaiba na talaga yung itsura niya. Nagsimula na rin dumami dito yung mga langaw nung nagsimula na kaming magkain lahat. Akala nga namin kanina ipuputok tong mga nilalaga ko na itlog kaya lang iwala naman. Meron kami nakukuha na talagang hindi kaya yung amoy at talaga hindi rin kayang kainin kasi iba-iba tong mga nakuha ko. Merong sobrang bugok, meron siyang penoy lang at merong itlog pa. Kalahati dun sa mga nilaga ko na itlog ay hindi namin nakain kasi talagang hindi namin kaya yung amoy. Pagkatapos nga ng mabahong umagahan na yan ay pumunta na ako dito sa lake para manguha naman ng asola. Noong nakaraan linggo, nanguha na rin pala dito yung bunso kong kapatid at saglit nga lang daw siya dito pero ang dami niya nang nakuha. Nagdala na rin pala ako dito na nalagyanan ko na timba. Baka kasi kapag sa dahon ko ng saging nilagay, mamatay ka agad. Dito nga ako mangunguha sa mga damuhan kasi sabi sa akin ng kapatid ko dito daw makapal ang asola at hindi nga siya nagkamali. Sobrang baba na ng tubig dito sa may damuhan at yung iba nga na asola na nakikita ko ay namamatay na dahil sa tuyo. Dapat pala nagdala ko dito ng salaan para mas madali ko sila nakukuha kasi ang hirap kuhanin kapag kakamayin lang. Nagmamadali na rin pala ako dito sa pagkuha dahil mainit at siguradong mamaya pagtagal ko dito mas iinit pa. Yung mga alaga kasi naming isda sa bundok ay talagang paborito nila to kaya tsinaga-tiyaga ako ng kuhanin. Kasama ko rin pala dito ngayon yung bunso kong kapatid at ang ginagawa niya nga dito ay kumukuha siya ng kangkong na ipapakain niya sa mga rabbit niya. Galing na rin pala dito kanina yung kapatid ko at sabi niya nga sa akin ay daanan ko daw dito yung isang patanga at meron daw isang huli na tilapia. Medyo sira-sira na nga tong patanga na gawa ng uncle ko pero kahit na sira-sira na siya ay talagang meron pa rin nagkakamali na mga isda. Iisang piraso nga lang dito yung nahuli pero medyo malaki naman at tuwang-tuwa nga ako dito dahil siguradong mamaya meron na akong pang-ihaw. Nilagay ko na nga rin siya dito sa timba kasama yung mga asola at yung patanga na pinagkuhanan ko ay binalik ko ulit dun sa dati. Pagkatapos naman yan ay bumalik na nga ulit ako dito sa pagkuha ko ng asola at nung mga oras nga na to ay talagang init na init na ako at gusto ko nang umuwi. Nung nakita ko nga na medyo marami na rin yung nakuha ko ay pumunta na muna ako dito sa ilalim ng puno para maglilom at magpahinga ng kaunti. Yung kapatid ko nga na nanguha ng kangkong ay ganito lang kaunti yung nakuha niya at hindi ko nga alam kung saan siya pumunta ngayon at hinihintay ko nga siya dito sa may ilalim ng puno para makauwi na. Pagkarating nga namin dito sa bahay ng uncle ko ay sumunod na rin na dumating sila Papa at saka yung mga pinsan ko. Dala-dala nila itong mga isda na nakapa nila sa lake. At gaya nga ng dati, dito pa lang sa bahay ng uncle ko ay nilinis na nila mama para pag uwi namin mamaya sa bahay ay lulutuin na lang at ilalagay na lang sa ref yung iba. At dahil nga sobrang init ng panahon ngayon, yung mga naging kabahagi naman ng uncle ko, ang gagawin daw nila ay idadaing na lang nila at maganda nga daw magbilad ngayon. At yung mga ulo naman, ang gagawin daw pala dyan na luto ay pangat.
Dito pala ulit kami ngayon kumain ng tanghalian sa kanila at ang ulam nga namin ay binagoongang malunggay, inihaw na isda at saka sarsyadong pritong tilapia. Ang sarap na naman nga ng tanghalian namin ngayon dahil ang mga ulam namin ay bagong pitas na gulay at saka mga bagong huli lang na isda. At pagkatapos naman nga ng masarap na tanghalian na yan, siguro mga bandang alas dos to ng hapon nung pumunta kami dito sa may puno ng duhat.
Umakyat na rin pala dyan yung dalawa kong kapatid na lalaki at meron nga silang tag-isang bitbit dyan na fishnet at saka supot na paglalagyan nila ng duhat. Meron din pala kaming dalang screen dito na ilalatag namin dito sa baba at balak nga naming ugugin tong puno.
Hindi makaugog ng puno yung dalawa kong kapatid na lalaki na umakyat sa taas dahil busy-busy sila sa pagkuha ng bunga kaya kami na lang din na nag-ugog ng puno.
Buti na nga lang meron kami nakita dito na medyo mahabang buho na pwedeng pang-ugog sa mga sanga. Hinahawakan din namin bawat dulo ng screen para pagbagsak ng duhat ay hindi na magtalsikan, pero madami pa rin talaga ang dapat pulutin. Habang nag-ugog nga kami dito at nagpulot ng duhat ay syempre meron na rin kasama to na kaunting pagkain. Ang lalaki nga ng mga bunga ng duhat na to kaya tuwang-tuwa talaga kami dito na nangunguha. Ang dami rin pala namin kasama dito ng mga bata at talagang tuwang-tuwa din sila dahil habang namumulot ay marami na rin silang nakain. Bumaba na pala sa puno yung dalawa kong kapatid na lalaki at ganito nga karami yung mga nakuha nila sa taas. Busog na nga rin daw sila dito ng duhat dahil kanina pa lang daw sa taas ay panay na rin ang kain nila. Marami nga tong mga nakuha namin na duhat at hindi namin kayang ubusin kaya ang gagawin dito sa iba ay gagawing wine ng pinsan ko. Magaling kasing gumawa ng wine ang pinsan ko, mapaduhat man yan, kalumpit, kasoy o kaya naman ay bignay. Sa bundok ng Tralala, maraming mga nakatanim na duhat kaya lang kasi ngayon nagabulaklakan pa lang sila. Kaya sabi ko sa kanya, pag nagbunga yung mga yon talagang bibigyan ko siya. Mas masarap ang duhat kapag inalog siya sa asin at pinili ko pa nga dito yung mga medyo malalaki at yun yung inalog ko. Yung mga duhat sa bundok ng Tralala ay hindi ganito kalalaki pero mas marami sila magbunga kumpara dun sa puno na pinagkuhanan namin ngayon.
Ang
Tawag pala namin sa prutas na to sa Ilocano ay lumboy at tuwing tag-araw lang kami nakakakain nito kasi kapag tag-araw ay dun siya nagabunga. Yung mga pinsan ko, kapatid ko at saka sila mama, ang gustong gusto talaga nila na kinakain dito ay yung medyo kulubot na. Mas masarap daw kasi yon sabi nila kasi daw mas matamis. Kaya habang naghahimay dyan yung pinsan ko ng pang-wine niya ay pinipili na rin nila dito yung mga kulubot at yun yung kinakain nila. At nabusog na naman nga lang kami sa duhat ngayong araw. So yun lang for today's video. Thank you for watching!